Sarap yan? Ha?
Hindi pa rin naka-play.
Sarap yan? Wow, sarap. Wow! Di man lang yung my daddy, no?
Wala ba? Sige.
Wow, sarap. Sarap. Akin na lang.
Sige,
Akin ay ayaw. <laughs>
Pero malapit na mag-next.
ah,
Si ano sila Cedric na interview.
hindi pa di, hindi pa gising.
Give me. Give me. Give me.
Sayang ano eh.
Maganda sana yung sabay-sabay yung nagkakaedad eh.
Ito na.
Sinusunod-sunod ko nga eh.
Mami nine.
Si Kenneth, mataas din yun dyan. Kaso malayo.
Ah, aray, aray, daddy, kinagat ako ni Cross.
Dulo pa ng San Mateo.
Oo,
Tinalikuran na ako. Binuli kasi. Tinutulungan na nga kita, hawakan ko. Oh. Dali, ngat-ngat. Sige na nga. <laughs> Hawak mo, hawak. Wow! Sarap yan, Cross? Sarap? Sarap yan? Cross? Love you. Love you. Ah! Akin na lang, akin na lang, akin na lang. Ah! Akin na lang. Ah, daddy, ayaw mo ibigay oh. <laughs> Ah! Akin na, akin na. Ah!
Beauty.
Pwede sa kanya talagang itong mais, lablab? Loko pa rin, mami.
Ako naman gusto ko ina-highlight para pag may iba naman nagbasa, alam alam naman nila kung ano yung highlight.
Oo,
<laughs>
Love you. Sige na, kain ka na. Hindi ka nagugulin, mami. Bad mommy, no? Bad. Mommy, bad. Mommy, bad ka. Kuha mo pagkain ko. Oh, hindi na, hindi na. Love you.
Saan? Malapit ka. Dala niya talaga yung <laughs> yung mais eh.
Ay,
Umiiyak siya, nag-ano siya, nag-growl siya. Nag-growl siya.
Come here.
<laughs> Umiiyak.
kasi nga kumakain siya kasi naagaw ko.
Gagawin niya, nag-growl siya.
Sorry na, hindi na ulit, mami.